Muling naungkat ang usapin sa multi-billion peso shabu shipment sa bansa noong twenty eighteen matapos iharap bilang testigo sa ginawang pagdinig ng Kamara sa Bacolor Convention Center nitong August sixteen ang dating intelligence officer ng Bureau of Customs na si Jimmy Guban. Matatanda ang dati nang humarap sa investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee si Guban noong twenty eighteen at itinuro si dating Police Colonel Eduardo Acierto na may kinalaman sa nasabat na magnetic lifter lula ng anim na bilyong pisong halaga ng shabu. Pero sa pagharap niya sa Quadcom ng Kamara, tila nag-iba na ang ihip ng hangin. Ayon kay Guban, pinagbantaan daw siya noon na siya ay papatayin at idadamay pa ang kanyang pamilya. Kaya naman ngayong mayroong muling pagkakataon na makapagsalita, pinangalanan na niya ang mga tunay na nasa likod umano ng iligal na droga.
Ako po, staff ng Blue Ribbon. May sumunod po sa kanyang pumasok, diretso sa kwarto ko. Tuloy-tuloy po akong tinuturo, dinuduro. Jimmy, pag binanggit mo ang pangalan na to, pag binanggit mo to, mamamatay ka. Lalo na kung makarating ka sa Pasay City Jail, di tatagal ang buhay mo. The worst, Your Honor, sinabay niya pa pati anak ko. Alam namin kung nasaan yung anak mo sa Makati. Madali kidnapin yan. Your Honors, alam niyo po ba kung sino yung mga tao na ayaw na ayaw niyang ipabanggit? Na halos doon pa lang gusto na ako sipain, bugbugin. Si Pulong, si Mans, si Michael Yang, at ang sabi niya pa, mga kaibigan niya ni Bini, Antiporda, magkakasama yan, hindi mo ba iisang pamilya yan? Palagi yan sa Malacanang. Official pa yan ng National Press Club.
Ang binanggit niyang Pulong ay ang anak daw ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Davao City Congressman Paolo Duterte, si Mans naman ay si Manases Carpio na asawa ni Vice President Sara Duterte, at si Michael Yang na dating economic advisor ni former President Duterte. Ang sinasabi naman ni Guban na nanakot sa kanya, si Paul Gutierrez na ngayon ay Executive Director ng Presidential Task Force on Media Security. Dagdag pa niya, inutusan din daw siya noon ng isang opisyal naman mula sa National Bureau of Investigation o N B I na idiin si dating Senator Antonio Trillanes. Ani Guban, hindi raw niya personal na nakaharap si Duterte, Carpio at Yang, pero isang nagngangalang Nilo Abellera na nagpakilalang business partner ni Duterte, Carpio at Yang ang nag-facilitate sa shipment. Kinwestiyon naman ng mga mambabatas ang pagbabago ng pahayag ni Guban.
Siyempre, natatakot din ang members ng committee na ito because you have recanted, no? Na, kumbaga, binago mo yung statement mo eh.
Your Honor.
The reason why you recanted is why?
Because, because,
I want to tell truth already, Your Honor, at the R T C that Colonel Acierto is not the really the importer of the said shabu.
and not because that you have watched that we have created a Quadcom committee, that's the reason you, you recanted.
No, Your Honor, I was in jail during the time.
Dagdag pa ni Guban, noong nakaraang taon pa raw niya formal na binago ang kanyang testimonya sa Regional Trial Court sa Maynila kung saan nahatulan siyang guilty sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Nakakulong ngayon si Guban sa Bilibid habang inaapela ang kanyang kaso sa Court of Appeals. Sa kanyang mga binitawang pahayag, nangangamba ngayon si Guban sa kanyang seguridad, kaya naman hiniling nito na mabigyan ng immunity from prosecution at maisailalim sa Witness Protection Program at pangangalaga ng House of Representatives, bagay na kanila namang pinagbigyan. Samantala, nauna nang itinanggi nina Duterte at Carpio sa pagdinig ng Senado noon na wala silang kinalaman sa kalakaran ng iligal na droga. Kasama si Jennifer Salenga, ako si Arlene Salonga para sa C L T V thirty-six News.